Ito na mga kabasketball, Coach Tim Cone mapipilitang pumili ng papalitan sa anim na players ng ating Gilas Pilipinas. At Kai Sotto, posibleng mapilitang maglaro sa Gilas Pilipinas ngayong darating na December. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update na inilabas ng FIBA patungkol nga sa world ranking ng mga bansa pagdating sa larangan ng basketball, matapos ang mga FIBA Regional Tournament sa Europe, sa Amerika, sa Africa at maging dito sa Asia na FIBA Asia Cup, ay muli na namang bumaba ang ranking ng ating Gilas Pilipinas ng tatlong pwesto mula sa pagiging pang number thirty-four nung nakaraan ay uh, pang number thirty-seven na tayo ngayon sa kasalukuyan. Epekto yan mga kabasketball ng pagkatalo natin ng dalawang sunod. Diyan nga sa New Zealand, dalawang sunod din. Diyan sa Chinese Taipei at isa naman sa Australia na naging dahilan din ni Coach Tim Cone para tuluyan ng uh, maisipang magkaroon ng pagbabago, especially sa lineup, no, sa, sa players ng ating uh, national team na sinabi rin ni uh, Miss Erica D, yung Executive Director ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Kabilang sa matutunog na pangalan na mapapalitan sa ating Gilas Pilipinas ay una, itong si Japeth Aguilar na nauna nang uh, nagretiro sa ating national team. Pinipilit lang siya ni Coach Tim dahil nga injured si Kai nung nakaraan si A J Edu, kulang tayo ng uh, sentro. At ang pangalawa ay itong si Jamie Malonzo na umalis na sa kampo ni Coach Tim Cone sa P B A sa Barangay Ginebra, alam naman natin. At kung sakaling aabot sa apat yung players na papalitan ni Coach Tim Cone, ay sa malamang kailangan niyang uh, pumili. Uh, idagdag no, sa pagpipilian itong sina C J Perez, Calvin Oftana, Chris Newsome at ang pinakahuling uh, pwede niyang maisip itong si Junmar Fajardo. Kung sakaling, especially no, kung uh, kumpleto na, no, nandiyan na si Kai, nandiyan na si A J Edu, nandiyan na si Q M B, tapos ang naging naturalized pa natin ay uh, si Bennie Boatwright na, na isang six ten din, baka maisip na itong si Coach Tim na palitan itong si Junmar Fajardo. Pero diyan sa anim na yan, si Junmar yung pinaka malayo, no? Ang pinakamalapit nga itong si uh, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, C J Perez, Calvin Oftana at Chris Newsome. Malabo kasi niyang palitan yang sila Scotty Thompson, sila Dwight Ramos, 'Di ba? Dahil si Scottie Thompson, ba, ano niya, player niya yan eh. Kabisadong kabisado niya, leader niya yan eh. 'Di ba? Sa Barangay Ginebra, diyan din sa Gilas, si Dwight Ramos, very consistent, pogi pa. 'Di ba? Sa Gilas Pilipinas, Kevin Quiambao, high level. Ngayon, siya ang uh, bumuhat nung nakaraan. 'Di ba? Sa FIBA Asia Cup. Ngayon, si Carl Tamayo, alam naman natin sa mga, mga future natin yan, kasama si A J Edu at Kai Sotto, yung ating uh, main center sa ating national team. At papasok na rin etong ating uh, bagong big man na si Quentin Millora Brown. Siyempre, meron tayong naturalized player din, nandyan yan. So, yun yung mga posibleng, uh, kasi etong si Coach Tim Cone, posible siyang kumuha ng isang sharpshooter, isang uh, legit shooter, gaya ni Jordan Heading. Di ba? Pwede rin siyang kumuha ng isa pang uh, high level uh, guard or uh, point guard gaya ni Dalph Panopio, di ba? Pwede rin sila S J Bilanghel, di ba? Yung mahuhusay rin ma pumasa, scorer din. Di ba? Pwede rin siyang kumuha ng mala Francis Lopez, kapalit ni Jamie Malonzo. Mas bata, mas athletic. Big man, uh, mukhang malabo. Mukhang malabo nang kumuha ng big man, especially kung uh, andyan pa naman si Junmar, kung hindi pa maka... Kasi itong uh, November, mukhang uh, fifty-fifty etong si Kai. Although kahit na sabihin natin pwede na siyang maglaro, baka hindi siya paglaruin na ni Coach Tim, no? Kasi baka uh, sabihin ni Coach Tim, hayaan mo na, pahinga ka muna, kaya naman yan. Pero ito ang matindi dyan. <laughs> Kung, kung, kung lang ha, although malabo tayong talunin ng Guam, although sa kanila yung home court, no? Sa November twenty-eight, eh baka masilat lang tayo, baka lang mga kabasketball ha, mapipilitang maglaro sa December one itong ating pambatong si Kai Sotto kasi hindi tayo pwedeng matalo ng dalawang sunod dahil mahihirapan na tayong makapasok diyan sa susunod na round dahil makakalaban pa natin yung New Zealand at Australia sa February sa, sa March. So yun yung sinasabi ko, posibleng mapilitang maglaro si Kai sa December kung tatalunin tayo sa November twenty-eight ng Guam. So baka hindi natin alam, baka maglaro na rin si Kai ng uh, December, depende sa kanya at depende din kay Coach Tim Cone at sa kanyang uh, mother team kung papayagan na siya. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat. Anong masasabi nyo? At God bless sa inyong lahat.